Magandang buhay.
ګاډي نه دا سنساټ ګاډي دغه زاړه خیال دی، ګرځي په یو ساعت کله سټارټېږي.
Good morning guys. Nandito na kami sa bus. So ang mga workers guys is nagbabaan kasi umusok po ang aming bus. Hindi namin alam, siguro may mga something problem doon sa mga wirings, hindi namin alam. So nagbabaan yung mga kasamahan kong workers.
سپیره تا پوره کې دا غونډه شپه ورځ خیر.
So kami na lang natira dito guys.
راځه، زه سټارټ راځه.
Start karo. Yan oh, start daw niya oh, Pakistan.
بغیر چابۍ نه سټارټېږي.
بغیر چابۍ نه دی، دې سره د عام تالي چابي دی، نه څه جدا ورته لګولې.
So may mga tao pa doon na sa likod guys natira no. Ang iba is nandoon sa baba. Kami lang ang natira dito, Pilipino. So nasa likod ang iba yun no. Hindi namin alam kung makapasok kami ngayon or hindi. Basta nandito lang kami sa bus. Ano lang muna kami dito, standby.
Nandun sila, nag-standby.
Yun oh. Yan, may mga tao pa sa likod guys. Mga ilan-ilan lang ang tao sa likod.
Papalamig lang sila doon, kaganda-ganda nakaupo sila eh.
لګا نن شپې ویده یم، ما خوب لیدلی.
Kaya nga eh. Yan guys, mga ano, mga kasama naming workers.
Hindi, papasok tayo tapos pag-uwi.
So, nandoon ang iba o picturean ko nga sila.
Meron yan sa uwian naman.
Yun sila guys oh. Yun sa do, yun oh, nagtampukan oh, yun oh. Yun. Mga workers. So, yan sila. Nakita nyo sa dulo, yun sa pinaka, yun, pagtimpon-timpon doon sa unahan. So, maaga pa kasi. Sobrang aga pa. At saka medyo malamig din ang ano ngayon, medyo malamig ang araw, ang umaga. Yun ang iba. Yun, nag-meeting-meeting doon sa dulo. Yun oh. Yun guys, oh, nakita nyo, may nagtimpon-timpon doon. Yun sa dulo. So, yan lang ang aming accommodation dyan. Ito umusok bigla kaninang umaga guys. Itong harap. Yan, umusok. Ito umusok, hindi namin alam. Nung pagpa-start na ng driver, bigla na lang umusok at saka sobrang ang baho ng amoy, parang nasunog na rubber. So, hantay-hantay lang kami mamaya kung makapasok kami or hindi. So, yan lang guys, ang aking short vlog this morning. Magandang buhay. Thank you for watching.